Hello mga besh! Tingnan natin yung mga maintenance na naglilinis. Nagagrass cut sila. Dito. Tas ngayon ang linis na oh. Tingnan. It's a good job for all. From here, nakikita yung mini garden namin. Mini garden namin, no? Pero hindi namin lote yan. <laughs> Lote namin sa tapat. Hindi kami may-ari. <laughs> Pang-vlog! <laughs> Ang saya, saya lang dahil malinis na. Ano Ren, kaya pa?
Kaya! Go lang ng go! Kapit bisig!
Dito tayo sa kanila, manonood tayo. Si Ren Ren. Sino yung kasama mo, Ren?
Negro.
Anong negro?
Pangalan niya Negro. Neg! Negit! Oh, di ba?
Di ba pwede itapon na lang yan, no?
Kani oh?
Oh?
Sa man ite? Ako nang ikuan ni be. Ako nang i-plaster ni kusab.
Tapon na lang sana ba, alisin na yan.
Gani.
Hindi na nakita talaga yung ano, raker namin.
Hmm,
Hala, si Bella nakawala.
Lah, uy! Belski, dire be ikaw. Dali, dali, dali.
Si Bella nakawala.
Dali, dali. Duol dayon. Malagot ko nimo jud. Dali. Ako makambalot eh.
Muana din na nimo rin, no? Yun.
Ana jay.
Si Flor de Luna. Busy busy. Mabilis tumubo yung mga damo kasi maulan. Hala, nakawala uli si Bella ba yan?
Lo. Bella, lo.
Uy, Bella! Hindi.
Bella, uy!
Si Bella. Bella! Come here, come here. Mm. O, tingnan mo. English speaking to si Bella eh. Pag come here, ang bilis eh.
Bella.
Bella!
Bella! Hindi talaga nakalapit, oh.
Dali, dali! Dali!
Mm, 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 mm. Tigas ng ulo, oh.
May tumulo ah.
Wala si Bella. Hindi na mahabol. Tingnan natin dito yung pinalinis ko kay Renren. Magtatanim ulit kami dito ng mga kangkong, alokbate, kamote. Yan, malinis na. Ito yung bakanting lote sa tapat namin. Nakikitanim kami. Merong saging. Hala Ren! Grabe pagkapuong nimo sa ano, lemongrass. Kinalbo mo naman. Kinalbo mo yung lemongrass.
Si ano, si... Ikuha niya para bagong sibol daw, te.
E paano yan? Wala na tayong kukunan. Pati dito kinalbo mo rin.
Si Jiran!
Ha? May paso dito dong, oh. Pwede to lagyan ng ano, oregano.
Mag-transfer ko diya.
May alokbate rin pala dito, oh. Meron kaming langka dyan. May atis. And then that is our mangga. Puno ng mangga. Dami na nating basura. Ha?
Ya, sige raw, sabi kung makabuhi ba ka?
Anong gagawin mo sa clubhouse?
Sige raw, kung makabuhi ba ka?
Gagawin kami ni Grace.
Mamaya na.
Sige raw, sige raw, sige raw.
Anong oras pa lang, oh.
Hindi basa pati daw. So, ano?
Tingnan mo si Bella.
Sige raw, sige raw, kung makabuhi.
Ba't kinakakawala yan, dong? Tingnan mo nga.
Ni luwag ang iyang lock, ako ang gibinat para
Usa, sakto na na to siya. Sak, okay na na siya, te.
ikaw.
Ang ganas, wala mo tamni. Ay, mutubo na tong ganas na.
Gipuol nila ang ano. Wag mo ipapuol tong ano dong, ha? Tanglad. Ren!
Oh.
Eto ba? Wag mo ipapuol.
Oh.
Assistant ni Ren, oh.
Itapon na yan eh.
Kani kani no, idikit na to dire kay mangita tag labayanan na oh. Inay lang, inay lang.
Pati yan, nakasako na yan. Itapon na rin yan.
Ano ba yan? Nakasako?
Kasi ano yan, salamin, hindi.
Ano yung pangalan ng aso dahil na brown?
Ano?
Ano?
Brownie.
Brownie si mong mata.
Kalimutan ko, ano, ang pangalan nun eh.
Kani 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 kani.
Papaya. Vlog to vlog.
Te.
Si ano mo yan, te? Yung pili ka ng tali niya, kawawa yan eh.
Te.
Ah!
Wala nga saan nga itapon yan. Dapat nung may basura, magbayad na lang.
I- I-file usab siya, i-file siya para pag may basura.
Oo nga.
Ano? Mabait to si. Mabait niya.
Sipag nung bata, oh. Kanina ka pa ba rin nag, ano, dyan sa garden? Anong oras ka nag-umpisa?
Nga to.
Ano, bigyan mo yung tagay ng bata.
<laughs> Bahala na.
Tagay, bayaran mo. Sa, bigay ako sa naman.
Wala siya mo lagi na urat ang kwarta.
Doon sa wallet kong brown.
Wala mo na uman.
Ayun si Floro. Tanarang, the R B C. Umabot na sila sa Shoal Creek kung nag-grass cutter. Hmm. Oh. Ang linis na. Konti na lang. Natanim na ba yung kangkong? Natanim na yung kangkong?
Hindi ko na saan nilagay. Ayaw, sabi ko wag dito kasi ano yan eh.
Baka natapon. Dapat alisin na yan, no? Nakakabara din kaya yan.
Ewan ko sino naglagay niyan.
Ay, lakwa na na, gipatuyo nila ano.
Nila.
Gerald Gerald.
Gamitin pa yan?
Oh, ila na, ikambyo-kambyo nila kay nag-vintage na to.
Kasi biyari kita no magkangkong.
Sino nagtanim?
Christian, di ba rin at ito? Ito ini kinahiyan yan dito eh. Doon wala sa harap maganda eh.
Maglipat kayo sa harap.
Ren!
Maglipat ka ng konti. Magbili ka na lang uli.
Ano bili?
Hindi pa na.
Bili ko lang ano sa ano eh.
May umiihi kasi dyan eh.
Ay, punita sa rin mga plants ni pare, oh.
Alokbating green. Lumalaki na rin.
Oh.
Anong tunay mo pangalan?
Nek-nek po.
Negneg? Hindi, tunay mo pangalan.
Sa school, Rich
Rich? Rich lang?
Galing.
Ha?
Rich A. Galing.
Rich, Ri, ang apelyido mo Garin.
Rito, dahil.
Eh, ba't pumayag kang negro? Ganda-ganda na pangalan mo, Rich, oh. Yayamanin.
Huwag ka na umalis dyan!
Flor! Say hi! Welcome to my vlog! <laughs> Ang sipag ah. Totoo, totoo na ba yan?
Oo na to.
Pamugasay?
Parang bigas-bigas.
<laughs> Ang linis na dito oh.